Buenos dias! Magandang umaga! Ayan, umuulan ngayon dito sa Madrid at ganito yung weather natin sa isang linggo. Pag-usapan natin sa video na to ang mga words or mga salita na ginagamit nila sa weather. So, yung weather is klima. Um, <clears throat> el clima, ayan. Malamig, <laughs> hace frio. Malamig is hace frio. Ang ma- pag mainit naman, hace calor. Pwede namang i pag uh, masyado mainit, ganyan, hace muchísimo calor or hace muchísimo uh, frio, ganun. Pag super lamig naman, ayan. Yung temperature, ang Spanish ng temperature is temperatura, la temperatura, ayan. Cloudy, sa ngayon, ayan, <laughs> nakikita nyo ba sa likod ko? Cloudy, está nublado. Or pwede rin namang sabihin na uh, el clima es está triste, ma malungkot yung weather, ayan. Ano pa ba? Kasi yung clouds is nubes, ayan. Clouds. Kaya siya pag cloudy, está nublado, ayan. Clouds. Okay? Ngayon, wala yung sun. Ang sun is sol. Sol. Ayan, walang sun ngayon. Ganito kasi yung weather dito sa Spain. So, pa, pabago-bago siya. So, sasabihin natin yun na el clima está cambiando. Ayan. Or, pag sinabi mo nga the weather is crazy, no? Pag yung <laughs> weather pabago-bago. El clima está loco, ganon. <laughs> Ayun. Ano pa yung mga words na gusto nyong uh, malaman? Um, muli, ang ulan is lluvia. So, pag sinabi natin umuulan, está uh, lluvia, lloviendo. Ayan. Está lloviendo. Pag sinabi naman natin umaaraw, está soleado. Hace sol o está soleado pag umaaraw. Pag naman uh, mahangin, hace viento. Kasi yung hangin ay viento. Ayan. Actually, medyo malamig siya at saka medyo mahangin. Ganito yung weather ngayon, no? Hindi siya masyadong maganda. Okay? Next one is storm. Ang storm is tormenta. Tormenta. Ayan. Yun ang uh, storm. So, nandito pa rin tayo sa pueblo ko. Ito yung town namin dito sa Spain. Okay? Ang lamig pa din. Okay? So, nasaan na tayo? Okay? Ang storm po is uh, tormenta. Storm, tormenta. Ang uh, kidlat naman is relampago. Relampago, kidlat.
Ang thunder naman is tro- trueno. Kulog. Kulog, trueno. Trueno sa Espanyol. Ayan. Pag, pag naman yung humid, halimbawa, uh, humid, umedo. Umedo ang humid. Ayan. Pag dry, ano ba sa Tagalog ang dry? Um, nakalimutan ko na tuloy. <laughs> Seco naman ang dry. Ayan. Paki-comment nga sa ating comment section. Anong Tagalog ng dry? <laughs> Ayan, seco. Pag naman I'm wet, basang-basa, pag mababasa ka sa ulan, ang tawag na yun, mojado. Pwede mong sabihin na estoy mojado. Pag wet ka, ganun. Ayan, may sasakyan dun sa likod. Ang snow naman is nieve. Snow is nieve. Pag sinabing nag-snow, está nevando. Nieve, okay? Okay, another one is, ano pa ba? Fog. Niebla. Fog is niebla. Ang cyclone is ciclón. Ciclón, cyclone. Sa Pilipinas, ang weather natin doon ay tropical weather. So, uh, sa Espanyol, ang tropical weather is el clima tropical. Ayan. Tropical weather. El clima tropical. Ang ganda rito sa pueblo ko, no? Ganyan. El clima tropical ang tawag sa atin. Dito sa Spain, meron din naman silang uh, subtropical, subtropical sa Islas Canarias. Ayan, ang ganda ng mga bahay dito, no? Tapos, ang extreme temperature naman is clima extremo. Ayan. O tempera, temperaturas ex, extremas. Ayan. Okay, ano pa ba? Aluvion, flash flood. Aluvion, flash flood. Hindi ko siya masyado naririnig yun. Ang, ang flood actually is inundasyon. Flood is uh, inundasyon. Ayan. Tapos, meron naman tayong tinatawag nilang uh, moderate temperature is la temperatura moderada. Temperatura moderada. Ayan. Next word natin is kalangitan. Ano ba sa sa Espanyol ang kalangitan? Cielo. Ayan. So kung sina, sina, sinabi nilang uh, cielo azul, blue sky. Cielo azul.
Ano pa ba? Ang clear sky naman is cielo despejado. Cielo despejado, yun yung uh, clear sky. Ayun. Tapos, uh, ang weather is, again, is klima. Ang climate din is klima. Parehas lang siya. Okay. Pronóstico del tiempo ay ang weather forecast. Okay. Pronóstico del tiempo. For example, kung ano yung um, weather bukas, ganun. Kung mainit siya or maulan, pronóstico del tiempo. Ano, ¿cuál es el pronóstico del tiempo para mañana? So, ano yung weather forecast uh, para bukas? Parang ganyan. Okay. Next is temperatura baja. Ang temperatura baja ay ang low temperature. At ang temperatura na alta naman is ang high uh, temperature. Yung baja po is mababa. Baja at saka mataas is alta. Meron din yung um, marea alta at saka marea baja. Yung marea alta is, uh, ang tawag nito, high, high tide. Marea alta, high tide. At ang low tide is marea baja. Ayan. Another one is, ano pa ba? Freezing, gelido. Gelido. Hindi ko siya masyado narinig dito sa Spain yung gelido. Usually pag freezing is, estoy congelado. Congelado is freezing. Another one is calor extremo, heat temperature, extreme heat. Pag mas, ginagamit lang siya pag summer, pag masyadong ma, mainit, okay? Calor extremo, okay? Ayun. Viento fuerte, pag ma, malakas ang, ang hangin, viento fuerte, ayan. Pag may bagyo sa Pilipinas, merong viento fuerte, ayan. Ano pa ba? Granizo, hail. Alam niyo ba yung hail? Ang tawag doon granizo, yung bilog-bilog na parang snow or bola ng snow. <laughs> Snowball. Hindi, yung uh, parang yellow na bilog-bilog. Granizo ang tawag doon, ayan. Wind erosion, desgaste del viento. Wind erosion. Okay. Another one is tornado. Tornado, ayan. Tornado is tornado. Rayo, thunderbolt. Rayo. Actually, yung rayo is ray. So like, um, rayos del sol, sun ray, ayan. Brisa, breeze. Diba? Marami na ba tayong natutunan ang mga Espanyol na words? Okay. Ano ba ang kailangan natin?
Um, ice, ice is yelo. Ice, yelo. Ayan. Bajo cero, below freezing. Bajo cero or yung temperature is zero, ganyan. <clears throat> Bajo cero ang tawag doon. Natural disaster, desastres naturales. Desastres naturales ang tawag doon sa natural disaster. Ah, ano ba ba? Sequía, drought. Or El Niño, sequía. Okay. Actually, dito hindi ko narinig yung word na El Niño or La Niña. Sa Pilipinas lang ata meron tawag ganun. Ayan. So, ayun lang guys, nandito na tayo sa aking place of work. So, yun lang muna for ngayon, mga Spanish words uh, related sa climate or sa weather. Dahil yung uh, klima ngayon is hindi masyadong maganda. Kaya naisipan kong um, uh, turuan kayo ng mga Spanish word about sa klima. Ayan. So, yun lang ngayon for today. Um, see you sa aking mga next videos. Nos vemos en los siguientes videos. Muchas gracias y hasta pronto. Ciao!